Samantala, bagamat gumawa na ng hakbang ang pamahalaan upang maibsan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa pamilihan sa buong bansa, nananatili pa ring suliranin ng ilan nating kababayan ang presyo nito sa kabila ng pagbaba ng kada kilo ng bigas sa 41 pesos at 45 pesos. Kaya naman iminungkahi ng Department of Health o DOH na humanap ng mga alternatibong pagkain na pamalit sa kanin. Sa iba pang detalye ng balitang yan, narito ang aking report.
Halimbawa, may mga kababayan tayo na nasanay na kumain muna ng ibang pagkain maliban sa bigas. Ito ay halimbawa kamote, mais, at kung ano yung maaring mura.
Yan ang naging rekomendasyon ni Health Undersecretary Enrique Tayag ng hingan ng pahayag hinggil sa maaaring ipalit sa bigas na pwedeng kainin ng mga Pilipino. Kasunod pa rin yan ng patuloy na pagtaas ng presyo nito sa kabila ng hakbang ng pamahalaan na limitahan ang presyo ng bigas sa pamilihan o pagpapatupad ng mandated price ceiling sa buong bansa na umarangkada na upang mas maging abot kaya ito sa mga mamimili. Ayon kay Usec Tayag, ang kamote, mais at gulay ay may sapat din daw na nutrisyon para sa katawan. Sa katunayan daw, ilan sa ating mga kababayan lalo na sa mga malalayong lugar ang matagal nang kumakain ng kamote, mais at gulay bilang pamalit sa kanin. Gayunpaman, nakasanayan ng may kanin sa hapagkainan ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya naman ang hinga ng ilan nating kababayan kung posible para sa kanila ang pagkain ng kamote at mais sa halip na kanin.
Hindi, mas maganda naman kasi kung halimbawa na kanin pa din kasi yun pa rin ang inaano ng tao, di ba?
Hindi, kasi unang-una hindi naman kasi talaga siya nakakabusog sa mga, lalo na sa mga nagtatrabaho na worker. Hindi siya nakakabusog lalo na pag mabigat ang trabaho. Hindi siya pwedeng gawing alternatibo para sa atin.
Actually, okay naman siya kasi healthy. Pero as a Filipino na nasanay na sa rice, syempre mas gusto natin yung rice, di ba?
Samantala, sinabi ng kalihim na hindi pa rin daw dapat maging hadlang ang pagtaas ng presyo ng bigas upang isakripisyo ang kalusugan at nutrisyon na dapat natatanggap ng ating katawan.
Hindi po dapat maging dahilan na ang pagtaas ng presyo ng bigas ay magbunsod para bawasan natin ang pangangailangan ng ating katawan in terms of calories.
So maraming paraan po na pwede pong i-substitute natin sa kanin. Hindi lamang po kanin ang pwede nating kainin, hindi lang kamote, hindi lang mais. Nandiyan po yung ibang mga gulay na hindi lamang tayo mabubusog, ay magiging sapat pa yung sustansyang makukuha po natin.
Matatandaan na bago pa ang pagkakaroon ng price cap sa bigas, nauna nang inirekomenda ng Department of Trade and Industry o DTI bilang alternatibong pagkain ang mais at kamote para sa mga nais magtipid. Dahil nga yan sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin lalo na ang bigas. Lumabas rin daw kasi sa ilang mga pag-aaral na posible ang mga pagkaing ito bilang pamalit. Malaki rin daw kasi ang nutrition value ng mga ito at maraming benepisyo na pangkalusugan ang maaaring makuha. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofa sumasaludo sa bawat Pilipino.